Ang taong ito ay handang magbukas ng kanyang puso at magtanong sa iyo ng isang alok na maaaring magbago ng lahat sa pagitan niyo. Maaaring ito'y isang bagay na iniisip mo na o isang bagay na lubos na inaasahan, ngunit dumating na ang sandali. Ito ba ay isang hiling na ibahagi ang buhay, na bumuo ng isang bagay na magkasama, o kaya'y upang gawin ang hakbang na inyong ipinagpaliban ng matagal na panahon? Ang desisyon na ito ay nasa iyong mga kamay. Ano ang nararamdaman mo sa sandaling ito? Handa ka na bang magsabi ng i, i o kailangan mo ng panahon para mag-isip? Ano man ang piliin mo, tandaan na ang alok na ito ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng lahat. Ang alok na ito ay hindi lamang simpleng galaw. Ito ay isang deklarasyon, isang pagkakataon, at higit sa lahat, isang paraan para sa taong ito upang ipakita ang tunay na nararamdaman niya. Marahil napansin mo na sa mga pagtingin, sa mga salitang binigkas sa mga di sinasadyang pagkakataon, o kahit sa mga katahimikan na may mas malalim na kahulugan kaysa sa anumang mahabang usapan. Ang darating na alok ay may potensyal na baguhin kung paano mo tinitingnan ang inyong relasyon. Hindi ito isang bagay na panandalian o pabigla-bigla, ito ay isang bagay na planado ng may pag-ingat, marahil ay may kaunting nerbiyos. Ang taong ito ay sinuri na ang mga posibilidad, pinag-isipan na ang mga konsekwensya, at ngayon, handa nang ibahagi ito sa iyo. Ngunit narito ang tanong, ano ang nararamdaman mo tungkol dito? Dahil, gaano man kalalim ang pagnanais niya, ang tunay na epekto ay nasa iyo. Handa ka bang tanggapin ang darating? O mayroong bagay sa iyo na pumipigil, nagpapaisip ng mabuti bago gumawa ng mahalagang hakbang? Ito ang mga tanong na kailangang sagutin ngayon bago pa man dumating ang alok. Dahil kapag dumating na ito, magiging pinakamakabuluhang sandali. Walang puwang para sa pag-aalinlangan. At ang iyong magiging desisyon sa panahong iyon ay maaaring magdikta hindi lamang ng mangyayari sa inyo, kundi pati ng direksyon na tatahakin ng iyong sariling buhay mula dito. Entonces, huminga ng malalim at mag-isip. Handa ka na bang marinig ang isang bagay na maaaring hamunin ang iyong mga paniniwala, guluhin ang iyong mga takot, at sa parehong oras, magbukas ng mga pinto na baka ni hindi mo naisip na nandyan? Dahil iyan mismo ang ibibigay ng taong ito sa iyo. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang gusto niya. Ito ay tungkol sa kung ano ang maaari ninyong buuin ng magkasama. Maaaring may mga pagdududa ka at natural lamang iyon. Maaaring iniisip mo kung ang tamang oras na ba ito, kung ang alok na ito ay akma sa iyong mga plano, o kahit kung handa ka bang magbigay ng buong katapatan. Ngunit hindi palaging nag-aalok ang buhay ng perpektong mga sandali. Madalas, nagbibigay ito ng mga pagkakataon sa gitna ng kaguluhan, hinahamon tayo na magdesisyon kahit mukhang hindi tiyak ang lahat. At sa mga sandaling iyon tayo lumalago, natutuklasan natin kung ano ang ating kakayahan. Ang alok na ito ay higit pa sa mga salita.
Ito ay isang pagbubukas, isang pagkakataon na umalis sa komportableng lugar, maging mapangahas, maranasan ang isang bago, o bigyan ng bagong kahulugan ang kung anong mayroon na. At kahit maramdaman mo ang kaba, ang unang pag-aatubili, tanungin mo ang iyong sarili, ano talaga ang pumipigil sa aking sumagot ng i? Maaaring ito'y ang takot sa hindi alam. Maaaring ito'y pangambang masaktan. O maaaring ito'y isang mas malalim na bagay, isang bagay na hindi natin laging kayang banggitin. Ngunit, anuman ito, sulit na itanong, ano ang makukuha ko kung bibigyan ko ng pagkakataon ang alok na ito? At ngayon, maging makatotohanan tayo. Marahil ang alok na ito ay hindi perpekto. Baka may mga pagkukulang, kawalan ng katiyakan, at mga hamon. Ngunit wala namang mahalaga ang darating ng walang pagsisikap. Wala namang ugnayan, walang makabuluhang desisyon ang dumarating ng walang panganib na masaktan. Ngunit gayon din, walang malalim na pagmamahalan, walang tunay na pakikipagkaibigan ang nabubuo ng walang kahinaan. Ang taong ito ay naglalakas loob na magbigay ng alok sa iyo. Siya ay inilalantad ang kanyang sarili, inilalagay ang puso sa mesa, dahil naniniwala siyang ikaw ay karapat-dapat dito. At ngayon, nasa iyong mga kamay ang responsibilidad. Ano ang gagawin mo dito? Maaaring kailanganin mo ng oras para mag-isip. Maaaring alam mo na kung ano ang isasagot mo. Pero, kahit ano pa man ang kaso, tandaan mong maging tapat sa iyong sarili. Huwag mong sabihin ang i dahil sa presyon, ni huwag mong sabihin ang i hindi dahil sa takot. Sabihin kung ano ang tunay mong nararamdaman, kung ano talaga ang gusto mo. Dahil sa huli, iyon ang mahalaga. Ngayon ang oras para maghanda. Ang oras para lumingon sa kalooban at unawain kung ano talaga ang iyong ninanais. Paparating na ang mungkahi at pagdating nito, ikaw na ang magpapasya. Ano ang nararamdaman mo ngayon? Marahil ito ay halo-halong emosyon, pagkabalisa, pagkamausisa, o kahit isang uri ng pagkadiskomportable. Normal lang iyan. Sa katunayan, malamang alam mong may magdadala sa iyo ng isang mahalagang mungkahi ay magpapakilos ng sinuman. Hindi ito basta tungkol lamang sa kung ano ang sasabihin, tungkol ito sa kung ano ang kinakatawan nito, at kung paano ito makakaapekto sa iyong landas mula ngayon. Ang taong ito ay naglalagay ng marami sa alanganin. Siya ay nanganganib. Bawat salitang pipiliin niya, bawat kilos na gagawin niya, ay puno ng kahulugan. Kaya mo bang isipin kung gaano kalaking lakas ng loob ang kinakailangan upang gawin niya ang desisyon na magmungkahi ng ganito sa iyo? Maaaring mukhang simple sa unang tingin, pero para sa kanya, ito ay malaki, seryoso. Ito ay tungkol sa pagtitiwala sa iyo, paniniwala na maaari kang maging tamang tao upang ibahagi ang pananaw na ito, ang hangarin na ito, o kahit isang plano sa buhay. At ngayon, ikaw ay nasa gitna ng lahat ng ito. Hindi bilang isang pasibong manonood, kundi bilang isang taong may aktibong papel, mahalagang papel.
Anong sasabihin mo, paano ka tutugon, lahat ng ito ay magiging bahagi ng isang bagay na maaaring matandaan sa hinaharap ng inyong dalawa. Kaya't napakahalaga na harapin mo ang sandaling ito ng may kalinawan, ngunit may empasya rin. Ilagay ang sarili mo sa posisyon ng taong ito. Isipin kung ano ang nakataya para sa kanya. Hindi lamang tungkol sa kung ano ang gusto niya, ito ay tungkol sa isang palitan, isang koneksyon ng isang bagay na pinaniniwalaan niyang sapat na malakas upang isali ka. Mas ngayon ay dumarating ang pinakamahalagang tanong, nais mo bang maisama? Handa ka na bang mag-commit upang akuin ang responsibilidad na ito? Dahil dito ito umikot. Ang bawat malaking desisyon ay kaakibat ng mga obligasyon, at ito ay hindi isang bagay na maaari mong balewalain. At kung may mga alinlangan, huwag kang matakot na aminin ang mga ito. Ang mga ito ay hindi nagpapakita ng pagiging mahina o kawalan ng kakayahan. Sa kabaligtaran, ipinapakita nila na seryoso ka sa bagay na ito, na naiintindihan mo ang bigat ng desisyon na ito. Ngunit, kasabay nito, huwag hayaang ang takot ang nag-iisang boses sa iyong isipan. Itanong mo sa sarili mo, ano talaga ang pumipigil sa akin na tanggapin ito? Tunay bang hadlang ito o isang bagay na nilikha ko lang sa aking isipan? Pag-isipan ang iyong buhay hanggang dito. Ilang beses ka nang napigil dahil nanalo ang takot? Ilang pagkakataon ang nawala dahil hindi ka sigurado sa gusto mo o dahil wala kang tapang na sumugal? At ngayon, itanong mo sa iyong sarili, sulit bang ulitin ito? Maging tapat ka sa iyong sarili. Nararamdaman mo ba na handa kang yakapin ang isang bagong bagay, isang bagay na mas malaki? Dahil ito ang pinag-usapan natin. Ang imbitasyong ito, anuman iyon, ay hindi lamang isang hiling. Ito ay isang paanyaya upang bumuo ng isang bagay. Ito ang hamon sa iyo na umalis sa kinalalagyan mo at pumasok sa hindi kilalang teritoryo. Maaaring nakakatakot ito. Ngunit ang katotohanan ay ang mga pinakamahahalagang sandali sa ating buhay ay bihirang may kasamang katiyakan. At ito ang dahilan kung bakit napaka-espesyal ng mga ito. Dahil sa mga sandaling ito nalalaman natin kung ano ang ating kalikasan, kung ano ang ating kakayahan. Kung nararamdaman mong kailangan mo ng oras, ayos lang. Ngunit huwag hayaang ang oras ay maging hadlang sa kung ano talaga ang nais mo. Huwag hayaang mangibabaw ang mga di katiyakan sa iyo hanggang sa maparalisa ang iyong mga pagpili. Dahil ang nakataya dito ay higit pa sa paanyaya mismo. Ito ay tungkol sa kung ano ang kahulugan nito. Ibig sabihin nito ay pag-unlad. Ibig sabihin nito ay koneksyon. Ibig sabihin nito ay pagbitiw sa ilang mga katiyakan kapalit ng mga posibilidad na maaaring magbago ng lahat. At ang taong iyon? Nandoon na siya, naghihintay. Nagawa na niya ang unang hakbang.
At ngayon, nakasalalay na lahat sa'yo. Maaari kang magsabi ng "y," at sabay niyong maaaring buuin ang isang bagay na maaaring maging ekstraordinaryo. O maaari kang magsabi ng ki hindi, at sundan ang daan na sa tingin mo ay pinakamabuti para sa'yo. Ang dalawang pagpipilian ay kapwa tama, hangga't ito'y mula sa puso at may paninindigan na ikaw ay totoo sa iyong sarili. Ngunit anuman ang iyong desisyon, tandaan ito, hindi lang ito tungkol sa sagot na ibibigay mo. Ito'y tungkol sa kung paano ka kikilos mula ngayon. Dahil ang bawat malaking desisyon ay may kaakibat na konsekwensya. At ang iyong pagpapasya ngayon ay may epekto hindi lamang sa kasalukuyan, kundi pati na rin sa kung paano mo titingnan ang iyong sarili at ang iyong mga relasyon sa hinaharap. Ngayon, huminga ng malalim. Papalapit na ang sandali. Ang taong iyon ay nagsasama-sama ng lakas, naghahanda upang magsalita. At kapag sa wakas ibinuhos na niya lahat, kapag tinignan ka niya sa mata at sinabi ang kanyang nararamdaman o ang kanyang nais ipanukala, paano ka tutugon? Hahayaan mo bang manaig ang takot? Tatakasan mo ba ang tunay mong nararamdaman? O bubuksan mo ang iyong puso at makikinig ng mabuti, may katapatan, at may kahandaang sumuko sa kung ano ang maaaring maging simula ng bago? Dahil sa huli, iyon ang mahalaga. Ang proposisyon na ito ay hindi lang tungkol sa kanya, ni hindi lang tungkol sa iyo. Ito'y tungkol sa kung ano ang maaari ninyong likhain ng magkasama. Kapag sa wakas nangyari ang sandaling iyon, at ang taong iyon ay tumingin ng diretsyo sa iyong mga mata upang ipahayag ang laman ng kanyang puso, ang bawat salita niya ay may timbang. Hindi ito basta-basta sinabi. Hindi ito isang bagay na dinala niya ng walang pag-isip. Ang ipapanukala niya sa iyo ay maingat na pinagplanuhan, kasama ang takot, pag-asa at pag-aasam. At dito ka papasok. Ang proposisyon ay hindi lamang para pakinggan mo, kundi upang iyong namnamin, upang iyong pagnilayan ng malalim. Ito'y isang imbitasyon, marahil upang magbago, marahil upang mangako, o marahil upang simulan ang bagong yugto ng iyong buhay. Ano man ito, tungkol ito sa inyong dalawa. Huwag baliwalain ang kahalagahan ng sandaling ito. Nalagpasan na ng taong ito ang kanyang mga sariling inseguridades upang makarating dito. Maaaring ginugol niya ang mga gabi sa pag-isip, pagdududa, pag-ensayo ng sasabihin, iniisip ang mga posibleng reaksyon mo. Handang-handa siyang isugal ang kasalukuyang kaginhawaan para magsikap na makamit ang mas malaking layunin. Bakit niya ito gagawin? Dahil naniniwala siya sa iyo. Dahil nakikita niya sa iyo ang isang taong sapat na espesyal upang ibahagi ang isang napakahalagang bagay. Ngunit ngayon, kailangan kitang tanungin ng direkta, naniniwala ka ba sa sarili mo sa paraang naniniwala ang taong ito? Nakikita mo ba ang sarili mo na may kakayahang tanggapin ang alok na ito at harapin ang lahat ng maaaring idulot nito? O mayroon ka pa ring mga alinlangan tungkol sa kung ano talaga ang nararapat sa iyo o kaya mong itatag?
Ang mangyayari ay nangangailangan ng malaki mula sa inyong dalawa. Hindi ito magiging madali, hindi ito magiging walang mga hamon. Walang desisyon ng ganitong kalakihan ang madali. Ngunit, sa kabilang banda, walang alok ng ganitong uri ang ginagawa ng walang mas malalim na kahulugan sa likod nito. Ang taong ito ay nagsasabing, sa kanyang aksyon, gusto kitang makasama. Gusto kong ibahagi ang isang bagay sa iyo. Nakikita ko sa iyo ang isang bagay na maaaring hindi mo pa nakikita sa iyong sarili. At ano ang gagawin mo tungkol dito? Maaaring iniisip mo ngayon ang lahat ng maaaring magkamali. Natural lang iyon. Laging sinusubukan ng ating isipan na protektahan tayo mula sa mga panganib, itinuturo ang mga sitwasyong maaaring bumagsak. Ngunit itanong mo sa sarili, at kung magtagumpay? Paano kung ang alok na ito ay eksaktong kailangan mo upang umusad sa iyong buhay? Hindi mo kailangan ng lahat ng mga sagot ngayon, ngunit kailangan mong maging bukas upang tanggapin ang alok na ito ng taos puso. Pansinin kung ano ang nararamdaman mo. Ano ang nangyayari sa loob mo sa sandaling ito? Mayroong bang kasabikan, kahit na bahagya lang? Mayroong bang kagustuhang sumugal, kahit na may takot? O mayroon lamang pag-aatubili at pagsasara? Kung ito ang pangalawang opsyon, ayos lang. Maaaring hindi ito ang tamang panahon para sa iyo. Ngunit, kung mayroong kahit kaunting bahagi sa iyo na nagsasabing paano kung dapat kang huminto at pakinggan. Maaring ang alok na ito ang eksaktong bagay na hindi mo alam na hinahanap mo. Ngayon, pag-usapan natin ang mga inaasahan. Maaaring ang alok na ito ay hindi kasing dakila ng inaasahan mo. Maaaring ito ay mas simple, mas praktikal. O maaaring ito ay isang bagay na napakalaki na magtatanong ka kung totoo ba ito. Hindi mahalaga. Ang mahalaga ay ang intensyon sa likod nito. Ang taong ito ay tapat, nagbubukas, at iyon ay isang bihirang bagay. Kaya, paano mo tutugunan ang katapatan na ito? Ibabalik mo ba ang parehong ugali na may kalinawan at katotohanan? O magpapasya kang magsara, magtago sa likod ng iyong sariling mga pagdududa? Ang totoo, walang tamang o maling pagpili. Mayroong kung ano ang tama para sa iyo ngayon. Ngunit, anumang desisyon ang gawin mo, kailangang ito ay sa iyo. Huwag hayaang ang takot, pagdududa o kahit na mga inaasahan ng taong ito ang magpilit ng sagot na hindi mula sa iyong puso. Maging tapat sa kanya at, higit sa lahat, sa iyong sarili. Sa kabilang banda, itanong mo sa sarili mo, iniiwasan mo bang sabihin ang I dahil ayaw mo o dahil natatakot kang lumabas sa iyong komportableng lugar? Minsan, hindi ang kawalan ng kagustuhan ang pumipigil sa atin, kundi ang takot na sa pagtanggap ng bago, kailangan nating magbago. At ang pagbabago ay nakakatakot. Ang pagharap sa hindi alam ay isang hamon sa ating lahat.
Ngunit ito rin ang tanging paraan upang lumago, upang maranasan ang tunay na makabuluhan. Maaaring dalhin ka ng alok na ito upang harapin ang mga bahagi ng iyong sarili na mas gusto mong iwasan. Maaaring hingin nito mula sa iyo ang isang pagtuturing o isang commitment na hindi ka pa tiyak kung kaya mong ibigay. Ngunit, kung hindi mo susubukan, paano mo malalaman? Naniniwala ang taong ito na sulit subukan. Naniniwala siyang sulit ka. Ang tanong ngayon ay, naniniwala ka ba sa parehong bagay? Hindi mo kailangan malaman ang lahat ngayon. Pati ang taong ito ay hindi alam eksakto kung ano ang nakalaan sa hinaharap para sa inyo. Ngunit ang proposisyon ay tungkol sa pagkuha ng unang hakbang magkasama. At iyon ang kailangan mong pagdesisyonan. Handa ka bang gawin ang hakbang na ito kahit walang lahat ng garantiya? O mas gusto mo bang maghintay para sa isang pagkakataon na maaaring hindi dumating? Ang katahimikan ngayon ay kakampi mo. Gamitin ito para magnilay. Hindi para tumakas, kundi para kumonekta sa iyong sarili. Ano ang nararamdaman mo? Ano ang kasagutan na nandyan, naghihintay lamang na sabihin? Kapag inilabas na ng taong ito ang lahat, kapag ang proposisyon ay nasa harap mo na, ang mahalaga ay ang iyong katotohanan. Handa ka na bang maranasan ito o mas gusto mo bang magpatuloy sa ibang landas? Ang desisyong ito ay maaaring magbago ng direksyon ng iyong buhay. Maaaring ito ang simula ng isang nakapagpapabago o ang sandali na ipasyang hindi ka pa handa. Ngunit ang pinakamahalaga ay maging totoo ka, dahil iyon ang nararapat para sa taong ito, at iyon din ang nararapat sa iyong sarili. Huminga ng malalim. Ang sandali ay papalapit na. Kapag ang taong ito sa wakas ay sinabi ang nararamdaman niya, at ang proposisyon ay nasa harap mo na, alalahanin, hindi lang ito tungkol sa kanya. Ito'y tungkol sa kung ano ang nais mong buuin, tungkol sa sinasabi ng iyong puso talaga. Makinig ng mabuti, magnilay at pumili ng may katotohanan. Ang desisyon na ito ay maaaring maging isang paglamig ng tubig, ngunit higit sa lahat, dapat itong sumalamin kung sino ka at kung ano talagang nais mo sa iyong buhay. Ngayon ay turno mo, ano ang gagawin mo kung nasa ganitong sitwasyon ka? Ibahagi sa mga komento ang iyong opinyon kung paano mo haharapin ang isang mahalagang proposisyon. Huwag kalimutan mag-iwan ng like kung napaisip ka ng tekstong ito at, syempre, mag-subscribe para makatanggap ng karagdagang mga nilalaman na nagpapasigla at nag-aanyaya na isipin ang mga malaking desisyon sa buhay.